Hi mga farmers! Welcome back to my channel, Thessalonica Farm. Ayan, super laki. So yan mga farmers, karating lang natin ng Cebu. Ayan, galing tayo Manila. So dito ako dumaan kasi mas madali kaysa, malayo kasi yung Trinidad. Papuntang mula Trinidad Bohol, ay mula Tagbilaran hanggang Trinidad, malayo. Pag sa Tagbilaran ako bumaba na airport. So dito ako nagbaba sa sa Cebu. Ayun tubig oh. Ayan, dito ako bumaba sa Cebu para magbabarge na lang ako pa-Getafe. Then, ayun, diretso na ng Trinidad. So, thirty minutes na lang yung biyahe, makakatipid ako sa oras. So, uuwi ako ngayon kasi halos one month ako mahigit din sa Cavite sa pag-asikaso sa game farm. So, ngayon, ayan, uuwi ako para bisitahin yung mga baboy natin. Mga, mga yung mga baboy, mga kambing ko doon, baka. So, ayan, check natin kung kamusta na sila. Tapos, baka mag-send ako, ay mag second batch ako ng padala ng manok ngayon sa Manila. Ayan. So, ayan. Pinakita, papakita ko sa inyo kamam, yung, yung eroplano kanina at saka yung uh, pagbaba natin sa airport. So, mamaya, sasakay tayo sa barge papuntang sa Bohol, Tape. Pakita ko sa inyo para, para kayong kasama sa biyahe ko. Okay? So, ayan, karating lang namin sa Cebu. Ayan. Uwi tayong Bohol. So, ngayon, nagbubook ako Grab papuntang Pier tres sa terminal ng mga barko, barge, <coughs> papuntang patawid ng ano, Bohol. Ayan, so dito yung kanilang ano, pier. Taxi, waiting sa mga taxi. Hintay ko lang yung Grab ko. So, ayan mga farmers, dito tayo sa Clemmer. Dito tayo sumakay. So, barge to, papuntang Getafe, Bohol. Kung mapansin niyo, ayan na yung, um, ka, ano, yung basta yung Yung ano, bago, bago. <laughs> Hindi ko alam kung tawag. C C Scalax ba yun? So, basta yung ano, yung bagong gawa ng tulay sa Cebu. Ayan. Comment nyo nga kung ano yan. Limutan ko tawag. So, approximately one hour ang biyahe. One and a half hour ang biyahe from Cebu to Getafe. Then, from Getafe sa papunta naman sa amin sa Trinidad is one, ay, thirty minutes lang. So, yan. Um, binlog ko kasi para makita ninyo yung uh, biyahe natin pauwi ng Bohol. Um, yun nga, via Cebu ako. Sa Cebu ako nag, um, um, dumiretso pa patawid sa Bohol. So, malayo nga kasi sabi ko sa inyo kanina, medyo malayo yung um, Tagbilaran to Trinidad. Almost one hundred kilometers kasi yung ating biyahe. So, yan yung sinakyan ko. So, bayad dito, nasa kulang-kulang three hundred pesos yung bayad sa ating um, pamasahe patawid ng Bohol. So, mag-update ako sa inyo once na nandun na tayo sa Getafe para mapakita ko naman sa inyo yung biyahe natin mula um, Getafe to Trinidad, Bohol. So, ganyan yung loob ng sinakyan nating barge. So, open air lang to, hindi to kulob. Ayan. Ganyan yung upuan ng mga sasakyan. <laughs> Nasasakay pala. So, ayun yung ano, doon ginanap dati yung ano, yung sabong sa New Star. So, yan. So, may tindahan din to. Pag gusto nyo kumain, ayan o, may tindahan ng mga noodles, mga tinapay. So, bumili ako ng kami ng noodles. Ayan, kumain kami.
Muna man ilaw.
Mangar na gamayas kontra gani.
Ha?
Pildi no. Kanang gamayas kontra to. Tunga na ko ron. Kung ano na pildi.
Muna man sa kaan siya.
Hi guys! So, ayan, um, kararating ko lang dito sa aking area kung saan nandito yung aking mga kambing. So, ito yung dati kong area dito kung saan may, may babaya, babayas, kab, bab, ah! Bayabas! Diyos ko. Hayaw pa.
So, dahil halos isang buwan ako nawala, so medyo magulo ngayon yung ating kambingan. So, ayan yung dati ating kambingan dito. Um, hmm, konti lang yung damo. So, yung mga kambing natin nandito sa labas, sinusogan sa mga damo. So, pakita ko sa inyo. Ayan. So, mga malulusog naman, medyo matataba naman yung mga kambing natin. Ayan sila lahat. Ano ba iba? Ayan. Ano pa iba? Ayan. Ayan yung iba. Ayun. So, yung iba po, nakasoga po sa ibang mga dito sa banda sa likod para makakain pa po ng maraming damo. So, yan. So, yan oh. Medyo napabayaan lang ng makaun-, ng konti yung ating kambingan. So, syempre, kaya ako umuwi dito, chine-check ko rin yung mga livestocks natin dito. So, may mga nanganak na rin tayong kambing. So, ayan, pakita ko sa inyo yung mga nanganak. Yung mga bagong kambing na rin tayo dito. Yan. Yan, oh. Ayun pa isa. Hmm. Yan. Ayan. Tapos meron pa dun sa kabila, isa maliit. So, ayan yung mga anak na ng mga Anglo-Nubian natin na nabili. Yan. So, aayusin ba natin to kung pwede lang. Ayun yung mga sa anin na, yung parang sa anin natin pero native siya, half-half. Puti. Ayan. Mm. Mm. So, dyan na sila. Medyo malapit yung mga kambing. So, nandito na rin yung mga natives, pati mga Anglo-Nubians. So, yung iba, hindi natin nyo makikita kasi nandun nakasoga sa kabila. So, karamihan ng mga kambing dito, pina, um, kawalan muna para makakain ng damo. So, ito. Yan. Yan. Anglo-Nubian to. Yan. Ito pa po. Payat to. Medyo payat ng konti. Yan. So, ito naman ay update-update ko lang sa inyo mga ka-farmers kasi kakauwi ko lang dito sa Bohol. Ayan. So, nakain sila ng mga damo. Mga farmers, so ito, um, ayan, pinakita ko lang sa inyo yung iba nating mga kambing na galing sa sugahan. So, ayan, ngayon, pinapakain natin muna ng feeds para makabawi-bawi yung katawan. Medyo payat yung iba. Ayan, so, ano to, ito na yung mga Anglo-Nubians natin, tsaka mga native na mga, mga kambing. So, ayan, binisita ko sila, tsaka um, kinamusta. So, meron na rin tayong mga maliliit na mga kambing. Ayan, mga bagong panganak na to. Ayan, yung mga bago na tayong mga kambing dyan. Meron pa doon, ayan.
So ano, kung mapapansin niyo, wala na masyadong native kasi nga medyo lugi, lugi ako sa native kaya binenta ko na lang yung iba. So kaya ang mga tinira ko na lang muna dito is yung Anglo-Nubians. So kailangan kasing mag-feeds, mahirap siya pag nakakulong. So ayan, kaya karamihan na nakikita nyo, puro mga Anglo-Nubians na. So i-update ko na maayos sa inyo to sa susunod na mga araw kapag naiayos natin yung area dito kasi medyo magulo pa. Ayan, medyo... Eto, tingnan nyo pala to, yung tae oh. Meron tayo ditong tae na isang bundok na tae. So gagawin natin itong pataba sa sagingan. So malaking tulong yan sa mga saging natin na mga tanim, pampa-fertilizer nila doon, organic. So ayan, at least nakita ko sila dito ngayon ulit. Nakapasyal ulit ako dito sa mga kambing natin. Sa susunod yung uh, mga baka naman at saka mga kalabaw yung check natin kasi may, may namatay akong isang kalabaw. So pupuntahan ko sa susunod sa bukid, sa, sa at dito sa lalagyanan ko ng mga kalabaw. So para ma-check ko din sila. So yun muna ngayon sa update ngayon. At least nandito na ulit ako sa Bohol at makapag-update ako sa inyo ng mga livestocks natin dito at mga sagingan sa susunod na mga video. So ibibideo ko yan lahat before ako bumalik na Manila. So yun mga farmers, kung nagustuhan ng video na to, please like and subscribe sa aking YouTube channel at i-click nyo na rin yung notification bell para lagi kayo updated sa lahat ng videos na upload ko dito sa aking YouTube channel. Ay mga farmers, thank you for watching and happy farming!